Ito yung tip or yung technique para hindi mabilis umasim yung tuba guys, napaka-effective nito. Panoorin nyo lang yung video ito at ituturo ko sa inyo yung ginagawa ni tatay at napaka-effective. Kasi yung tuba kapag ka dinawat siya ng umaga or kinarit ng umaga, pagkadating ng hapon ay maasim na talaga yun guys, or oras lang nga iba na yung lasa niyan. At sa pamamaraang ito, napakasulit at effective yung ginagawa ni tatay. Pagka nadawat niya ng umaga ay nilalagay niya sa ref. At yun nga, kung ano yung lasa niya ng umaga, ganun, ganun pa rin yung lasa niya ng hapon guys. At kahit na sabi niya nga, kahit na isang linggo pa siya, basta nakalagay lang sa ref, matamis pa rin. At yun nga, totoo nga guys. At yun, kung gusto niyo gawan ko ng video ng part two about dito, yung ginagawa ni tatay na pamamaraan kung bakit napakatamis ng tuba guys. Sulit guys, napakatamis talaga ng tuba niya. At uh, iba-iba rin yan yung mga technique ng mga nagkakaret. Ito, kung gusto niyo gawan ko ng part two about dito, ituturo ko yung ginagawa ni tatay. At yun, yung ginagawa niya, nilalagay niya sa ref, pinipreserve niya doon, at pinapabagal nito yung pag-asim. Kasi totoo na naman, totoo naman talaga na yung tuba kapag uh, nainitan ay umaasim na yan guys, umaasim na yan at umiiba na yung lasa. Pero yun nga, pag nakalagay, yung nakalagay siya sa ref, malamig kasi yung sa ref, kaya yun, pinapabagal niya guys yung pag-asim or napapanatili niya guys yung, yung lasa niya, kung ano yung lasa niya, yung tamis niya, ganun pa rin. At yun, napakagandang gawing soft drinks ito, napakatamis pa sa soft drinks. Walang panama dito yung anumang soft drinks guys, sulit talaga. Lalo na pag ininom natin ng malamig, ay sulit na sulit. Yun nga, yung iba sabi nga nila nakakataba daw ito yung tuba, may magandang benefits to sa kalusugan natin kapag araw-araw na iniinom natin kasi fresh from the puno siya or organic lang siya, hindi katulad ng mga soft drinks ay may mga bad benefits yan sa katawan natin. Ito kahit araw-arawin natin to yung tuba, gawin natin soft drinks ay sulit, sulit talaga siya guys, napakatamis niya. At yun nga yung technique na ginagawa ni tatay, nilalagay niya sa ref. Ang nangyayari nun, pinapatagal niya yung pag-asim. At kahit na nakalagay lang siya dyan ng maghapon or ilang araw, ganun pa rin yung lasa niya guys, napakatamis, sulit pa rin.